Kidlat News Updates.
Ako po si Cesar Soriano, kasama ang buong puwersa ng Kidlat News Channel para ihatid ang nangungunang mga balita sa buong kapuluan ngayon.
Patay ang isang lalaki pagkaraan barilin ng kanyang kapitbahay na tauhan ng National Bureau of Investigation o NBI sa Tondo, Maynila kamakailan. Sa ulat ng Manila Police District o MPD, naganap ang pamamaril bandang 9:45 ng gabi sa Gagalangin, Tondo, Manila, kung saan nilapitan ng biktima ang sospek habang nakikipag-usap ito. Ayon kay MPD spokesman Police Major Philip Ines, may hindi umanong magandang sinabi ang biktima sa sospek kaya nagpang-abot sa suntukan ng dalawa hanggang sa mauwi sa pamamaril, batay sa salaysay ng sospek na kinilalang si Rigor Almodovar. Dagdag pa ng sospek, matagal na rin umano siyang binubuli ng biktima bago pa mangyari ang pamamaril. Sinabi rin ni Almodovar kay Ines na dinepensahan lamang nito ang sarili kaya nagawa niyang paputukan ng baril ang nasawing kapitbahay na si Elmer Resurreccion. Narecover ng pulisya ang ginamit na baril ng salarin na inisyu ng NBI. Nahaharap sa reklamong murder ang suspect. Nagpositibo sa COVID-19 si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ayon sa anunsyo ng Presidential Communications Office o PCO kaninang madaling araw. Dahil dito, sasailalim sa 5 araw na isolation ng Pangulo sa abiso na rin ng kanyang doktor. Saad pa ng tanggapan, nananatiling nasa maayos na kondisyon ng presidente para gampanan ang kanyang trabaho. Tuloy pa rin ang mga nakaschedule nitong meeting via teleconference. Kasunod nito, nagpaalala ang Pangulo sa publiko na ingatan ang kalusugan lalo na ngayong holiday season. Base sa posts ng PCO, ang Office of the President Family Day ang naging huling public appearance ng Pangulo na ginanap noong Sabado, December 2. Gagampanan ng civil servants ang kani-kanilang mga tungkulin ng may pagpapahalaga sa karapatang pantao at ang pagkakaroon ng kaalaman ukol rito ay simula lamang ng mas malawak na adhikain na nais maabot ng National Human Rights Consciousness Week o NHRCW ayon kay Civil Service Commission o CSC Chairman Carlo Nograles sa kick-off ceremony sa Quezon City. Understanding at empowerment ang binigyang diin ni Nograles upang ang mga mamamayan ay maunawaan, marinig ang kani-kanilang tinig at makapagbigay ng feedback o puna sa mga tagapaghatid ng serbisyo publiko o civil servants.
We must perform our duties without interfering or restricting human rights. Number two, we must protect these rights by creating mechanisms that would prevent their violation.
And number three, most importantly, we must take positive action so that these fundamental rights can be truly enjoyed by the people we serve.
Samantala, sa hiwalay na aktibidad ng Philippine National Police o PNP kasunod ng extension ng service ni PNP Chief Benjamin Acorda Jr., pinangunahan niya ang panunumpa ng buong pambansang pulisya sa pagtulong na igalang at protektahan ang karapatang pantao ng lahat.
The Philippine National Police wholeheartedly joins this call, underscoring our collective responsibility to safeguard human rights. Together, let us boldly stand as unwavering defenders of human rights in the face of adversity.
Ang iba't ibang mga ahensya ng pamahalaan at pribadong sektor ay may kani-kanilang programa at aktibidad para sa selebrasyon ng National Human Rights Consciousness Week. Para sa Kidlat News Updates, ako si Rosalyn Sinchongco, nag-uulat.
At inyo pong natunghayan ang mga headlines sa nakalipas na mga oras. Manatiling nakatutok para sa mga susunod na updates at breaking news. Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputok ng balita.